Mahigit sa isang milyon ay pinagbabawal na droga o shabu ang nakumpiska ng mga operatiba ng Station Drug Enforcement Unit ng Parañaque Police Station sa isinagawang drug buy-bust operation kaninang alas singko treinta y singko na umaga sa Lopez de Leon Street, Barangay Tambo, Parañaque City. Kinilala ni Southern Police District Director Police Brigadier General Roderick Mariano ang suspect na alias Robin at alias Rose na naharap ngayon sa paglabag sa Section five at Section eleven ng Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Tinatayang umaabot sa one hundred sixty na gramo ang nakumpiskang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng one million eighty-eight thousand pesos. Ang mga nakumpiskang ipinagbabawal na droga ay na-turn over na sa P N P Southern Police District Forensic Unit para sa quantitative at qualitative analysis. Kaugnay nito, nananawagan si Police, uh, Brigadier General Mariano sa publiko na kapag may mga nalalaman ng mga iligal na transaksyon ng ipinagbabawal na droga sa kanilang lugar, agad na ipagbigay alam ito sa otoridad. Aniya, mas magiging epektibo ang paglaban sa droga kung kapit kamay ang publiko at ang otoridad sa pagsawata sa ipinagbabawal na droga. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.